Nasawi ang tatlong magkakapatid na edad 6, 4 at 3 taong gulang nang ma-trap at hindi na makahinga sa kanilang nasusunog na bahay sa Sitio Avocado, Barangay Mambaling, Cebu City noong Sabado ng umaga, March 29, 2025. Naabutan ng mga rumespondeng bombero ang kanilang nasusunog na bangkay na wala ng buhay habang magkayakap. Naiwan umano ang magkakapatid sa bahay dahil pumasok sa trabaho ang kanilang ina habang kinuha naman ng kanilang ama ang e-trike sa ibang lugar. Nasa 20 bahay ang natupok ng sunog na inaalam pa rin ang sanhi ng pinagmulan.